Welcome sa Latter-day Understanding. Ako si Richard Greenland. Um, last week, nag-usap tayo tungkol sa mga kaloob ng Espiritu um, at na, nabang, nabanggit ko na may mga uh, tao or lahat ng tao ay mga converts sa simbahan noon. Um, at dahil dyan, meron pa rin sila mga paniniwala na hindi naman tamang-tama talaga. Yung ibang paniniwala nila tama naman, yung galing sa ibang religion. Um, pero yung iba, hindi naman talagang tama. Um, yung isa na, na tao, yung isang tao na yan na pag-usapan natin ngayon, um, ay si Leman Copley. Um, si Leman Copley, um, isang miyembro siya noon sa mga tinatawag na Shaker na religion. Um, mga Christian din sila, um, pero iba ang mga paniniwala nila. Um, maraming iba't iba, pag-usapan lang natin ang, ang konti um, sa, uh, sa lesson na ito. Um, pero halimbawa, naniniwala sila na nangyari na ang pangalawang uh, pagparito ni Jesucristo um, at na yung pangalawang pagparito niya ay nangyari sa pamamagitan ng isang babae um, na, na yan na si Jesucristo daw. Um, or kuno. Um, yung uh, isa din, hindi sila naniniwala na kailangan mabinyagan ng tao sa pamamagitan ng tubig. Um, hindi rin sila naniniwala sa uh, kasal. Um, iniisip nila na lahat ng mga tao dapat walang asawa. Um, yung kagaya ng, ng pari sa ibang simbahan na walang asawa, ganyan. Um, dapat lahat daw, ganyan. Um, ganon din yung iba sa kanila naniniwala na hindi naman dapat kumain ng, ng karne. Um, dapat mga vegetables lang, mga ganyan. Um, kaya hindi natin pag-usapan ang lahat ng mga ito, pero yung iba pag-usapan natin dahil um, si Joseph Smith, alam naman niya na mabubuting tao ang mga Shaker na ito at kilala niya si Leman Copley. Um, kaya gusto niya maintindihan kung ano talaga ang tama. Alam naman niya yung iba hindi tama kagaya ng Second Coming dahil sinabihan na siya already ni, uh, ng Diyos na, na hindi pa nangyari ang, ang Second Coming. Um, pero yung iba hindi siya sure, hindi siya sigurado. Kaya nagtanong naman siya um, noong May eighteen thirty-one at may natanggap siya na revelation na nahahanap ngayon sa Doctrine and Covenants section forty-nine. Um, kaya basahin natin ito, yung ibang bahagi nito, para malaman kung anong mahalaga para sa atin.
Sige, so una, um, sa, sa section na ito, um, sinasabihan tayo ng Diyos or nire-remind niya tayo, pinapaalala niya sa atin, na mahal niya talaga ang lahat ng kanyang mga anak. Um, wala siyang pakialam sa relihiyon ng tao, um, talagang nandiyan ang pagmamahal niya. Siyempre gusto niya na uh, makisama tayo sa totoong uh, simbahan niya, pero ang pagmamahal niya ay hindi mas kunti para sa ibang relihiyon kaysa sa, uh, kaysa sa simbahan niya. Um, so basahin natin sa section forty-nine verses one hanggang two. Makinig sa aking salita, aking mga tagapaglingkod na Sidney at Parley at Leman, sapagkat dingin katotohanan sinasabi ko sa inyo na nagbibigay ako sa inyo ng isang kautusan na kayo ay hahayo at mangangaral ng aking ebanghelyo na inyong natanggap, maging tulad ng pagtanggap ninyo nito sa mga Shaker. Dingin sinasabi ko sa inyo, sila ay nagnanais na malaman ang bahagi ng katotohanan, subalit hindi lahat, sapagkat sila ay hindi matwid sa harapan ko at talagang kinakailangan magsisi. Kaya nakikita natin na gusto talaga ng Diyos na malaman ng, ng Shaker at lahat ng mga anak niya uh, kung ano ang talagang ebanghelyo. Gusto niya na makabalik sila sa Kanya. Um, pero nakikita din natin um, na nalulungkot naman siya sa kanila dahil alam niya na hindi nila tinatanggap ang buong ebanghelyo niya. Um, yung pagkatapos ng revelation na ito, pumunta naman ang tatlo na yan um, doon sa, kina, or sa mga Shaker um, para uh, magbahagi ng ebanghelyo. Um, dinala pa nila itong revelation mismo na ito at sinabi nila sa shake, mga Shaker um, kung anong sinabi ng Diyos para sa kanila. Pero hindi talaga nila tinanggap. Um, ayaw naman nilang tanggapin ang mga ito dahil iba kaysa sa paniniwala nila. Ayaw nilang magbago. Um, kaya kailangan maging magpakumbaba para magbago ka. Um, at yan ang journal prompts natin ngayon. Aling mga turo mula sa huling pangkalahatang kumperensya ang hindi ko sinusunod? Paano ko mapapakumbaba ang aking sarili na sundin ang itinuturo sa akin ni Jesucristo sa pamamagitan ng kanyang mga propeta? Kaya lahat naman tayo, hindi tayo perpekto. Lahat tayo, meron tayong mga, mga kautusan o mga turo ni Jesucristo na hindi natin sinusunod o na hindi natin sinusunod na perpekto. Kaya kaya natin gawin na mas, mas maganda kaysa sa ginagawa natin ngayon. Um, kaya kailangan magbago tayo, pero kailangan magpakumbaba tayo para magbago tayo.
Um, sige, so yung susunod na bahagi ng, ng revelation na ito ay tungkol sa ikalawang pagparito ni Jesucristo dahil yan ang isang bagay na iba ang paniniwala ng Shakers. Um, so si Jesucristo naman ang nagsasalita dito. Halos lahat talaga ng mga revelations sa Doctrine and Covenants ay si Jesucristo na nagsasalita. Pero um, madalas nagsasalita siya na parang si Heavenly Father siya. Um, meron siyang otoridad na gumawa ng ganyan, sinabihan siya na ni Heavenly Father na pwedeng gawin yan, kaya ginagawa niya kuminsan. Um, kaya basahin natin ito um, sa section forty-nine verse seven. Alalahanin natin na sinabi niya na mangyayari talaga ang second coming, pero sinabi niya ito pagkatapos niyan. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsabi nito, subalit ang oras at ang araw ay walang taong nakakaalam, ni mga anghel sa langit, ni hindi nila malalaman hanggang sa siya ay pumarito. Kaya kung may magsasabi sa iyo na dumating na si Jesucristo or na darating na talaga, huwag ka maniwala. Dahil walang may alam niyan. Um, kahit sino dito sa lupa, walang alam. Kahit yung propeta, hindi niya alam kung ano talaga or kung kailan talaga darating si Jesucristo sa ikalawa niyang pagparito. Siyempre, alam natin dahil sa mga signs na binibigay na, na malapit. Um, marami naman signs ay nangyari na. Pero meron din mga ibang signs na sinabi na sa scriptures na kailangan mangyari na hindi pa nangyari. Kaya huwag tayong maniwala sa, sa mga tao na nagsasabi na, na talagang darating na siya or dumating na siya. Alam natin na parating naman, pero hindi natin alam kung kailan. Um, so, pagkatapos ng bahagi nito, nagsalita naman um, ang Panginoon tungkol sa kahalagahan ng pagkakasal. Um, dahil kung naalala ninyo sa earlier sa, sa lesson, sinabi ko na yan ang isang bagay na hindi naniniwala ang mga shaker dyan. Um, iniisip nila dapat walang asawa ang lahat. Um, so basahin natin ang sinabi ng Diyos tungkol dito sa forty-nine verses fifteen hanggang seventeen. At muli, katotohanan sinasabi ko sa inyo na ang sinumang nagbabawal ng pagpapakasal ay hindi inorden ng Diyos, sapagkat ang kasal ay inorden ng Diyos para sa tao. Sa makatuwid, naaayon sa batas na siya ay magkaroon ng isang asawa at silang dalawa ay magiging isang laman, at lahat, na, lahat ng ito ay upang matupad ng mundo ang layunin ng pagkakalikha nito, at nang ito ay mapuno ng tao alinsunod sa kanyang pagkakalikha bago ginawa ang mundo.
Kaya sinasabi ng Diyos dito na dapat talaga magka-, magpakasal ang lahat ng mga tao. Siyempre alam natin na yung iba walang, uh, walang pagkakataon dito sa buhay na ito at maawain ng Diyos talagang magkakaroon ng pagkakataon sa susunod na buhay. Um, pero kung may pagkakataon sa buhay na ito, dapat gawin natin, dapat magpakasal tayo. Um, siyempre, hindi ibig sabihin na kahit sino na i-, uh, ikasa-, kasalan natin. Um, kailangan, siyempre, ma-, mag-ingat tayo sa pagpapakasal. Um, pero, hindi naman dapat na maiwasan natin ang pagpaka-, pagpapakasal. Um, kaya, um, ganoon din, sinabi dyan sa verses na yan, na ang, ang dahilan, ang pinakadahilan kung bakit dapat magpakasal ay para, uh, magkaroon ng mga anak. Um, yung mga anak, um, yan ang, yan ang dahilan ng mundo para lahat ng mga anak ng Diyos ay pupunta dito, um, para, uh, magkaroon ng katawan at para matuto, para maging katulad ng Diyos. Um, kaya kung hindi naman tayo magkakaroon ng mga anak, paano ba pupunta ang mga anak ng Diyos dito sa mundo? Kailangan nila ang mga katawan. Kaya yan ang isang pinak-, isa sa mga pinakamahalagang bagay na pwede natin gawin bilang mag-asawa. Um, siyempre, may mga batas dyan na kailangan mag-asawa na talaga, yung, yung kasal na talaga, um, para magkaroon ng anak, um, mga ganyan. Pero kailangan talaga magkaroon tayo ng mga anak. Siyempre, meron mga tao na hindi makakaanak. Um, at ganoon din, maawain ng Diyos dahil alam niya na may mangyayari din yan. Um, dahil itong mundo, um, hindi perpekto. Um, nagkaroon ng fall. Kaya ibig sabihin yung katawan ng tao ay hindi perpekto. Yung iba, hindi makagawa ng bata. Ganyan talaga. Um, pero maawain talaga ang Diyos. Um, pero isipin natin na kung kaya nating magpakasal, kung may pagkakataon tayo, kung kaya natin magkaroon ng anak, dapat gawin natin ang mga bagay na yan. Um, basahin natin ang isang sinabi ni Elder D. Todd Christofferson. Sabi niya, para sa kalalakihan at para sa kababaihan na rin ang pagpapaliban sa mga opor- oportunidad para magpakasal, hindi pagpisan at pagtulong sa asawa, hindi pag-aalaga sa mga anak, o kahit na ang sadyang pag-iwas sa pagpapala at responsibilidad ng pagpapalaki ng anak para lamang sa kapakanan ng pagsulong ng propesyon ay maaaring maging dahilan upang ang mga kahanga-hanga hanggang nagawa ay maging isang anyo ng paghihimagsik.
Kaya sinasabi niya na huwag hayaan ang, ang mga bagay na hindi mahalaga, yung mga maka-, makamundong bagay. Kahit mahalaga sila dito sa mundong ito, kagaya ng, ng trabaho natin, um, yung pera, yung, yung mga ibang bagay na ganyan. Kahit mahalaga yan dito sa mundong ito, hindi yan kasing halaga ng mga eternal na mga bagay, yung walang hanggan na mga bagay, kagaya ng pamilya natin, yung mga anak natin. Um, kaya huwag natin hayaan ang mga bagay na yan, ang mga makamundong bagay, na pawalain ang eternal family natin. Um, kailangan talaga na yan ang isang priority natin talaga sa buhay natin, ang pamilya natin. Um, at yan ang invitation natin itong lesson. May asawa ka man o wala, gawin mong mithiin na mamuhay ng matuwid para makapiling mo ang iyong pamilya sa kawalang hanggan. Um, kaya sana, sana talaga mag-focus talaga tayo sa pamilya. Mahalaga yan talaga. Yan, yan ang isang focus na focus talaga ng simbahan ni Jesucristo dito sa mundo, ay ang, ang mga pamilya na walang hanggan. Sige, so um, sa, sa last lesson, um, gaya ng sabi ko kanina, natuto tayo tungkol sa mga, mga kaloob ng Espiritu. Um, yung mga miyembro noon, um, masaya sila na malaman ng ganyan, um, na, na excited naman sila, na gusto nilang magkaroon ng mga kaloob ng Espiritu. Um, pero, siyempre, dahil mga converts sila, hindi pa naman sila sanay sa ganyan. Hindi pa nila alam talaga ang, ang dapat gawin. Um, yung iba, hindi naman siguro nakinig masyado sa, sa revelation ng binigay dahil marami namang sinasabi doon na kung paano malaman kung talagang totoong uh, kaloob ng Espiritu or hindi. Pero siguro hindi sila nakinig. Kaya yung iba, um, na nagkaroon sila ng, ng ibang paniniwala. Yung akala nila yung mga ibang prompting sa kanila, yung ibang spirit na pinapakinggan nila ay pareho sa, sa Holy Ghost. Um, si Joseph Smith, napansin niya na nangyari ito. Kaya nagdasal naman siya at binigyan siya ng Diyos ng revelation na nahahanap sa Doctrine and Covenants section fifty. Um, basahin natin sa section fifty verse two. Dingin katotohanan, sinasabi ko sa inyo na maraming espiritu na mga mapanlinlang na espiritu na humayo sa mundo, nililinlang ang san, sanlibutan. Kaya noon at ganoon din ngayon sa panahon natin, maraming masasamang espiritu dito sa, sa lupa. Um, dapat iwasan natin sila. Um, yung mga espiritu na ito, kuminsan, um, nagsasalita sila sa, sa isip natin na, na yung tayo mismo, um, sinasabihan tayo ng, ng espiritu niyan mismo na, na gumawa ng something na hindi maganda. Um, pero kuminsan, ang ginagawa nila ay ini-impluwensya nila ang mga ibang tao, um, tapos yung mga ibang tao ang nag-iimpluwensya sa atin.
Kaya kahit saan galing ang mga, mga prompting na ito or yung mga turo na ito, kung hindi ayon sa, um, or kung hindi galing sa Holy Ghost, hindi natin dapat pakinggan. Um, hindi natin dapat sundin. Um, kaya paano natin malalaman kung galing sa Holy Ghost or kung galing sa masamang espiritu? Um, basahin natin ang Doctrine and Covenants section fifty, verse twenty-four. Ang yaong sa Diyos ay liwanag, at siya na tumatanggap ng liwanag at nagpapatuloy sa Diyos ay tumatanggap ng higit pang liwanag, at ang liwanag na iyon ay lumiliwanag ng lumiliwanag hanggang sa maging ganap na araw. Kaya ang pagkakaintindi natin at ang buhay natin ay magiging mas maliwanag kung sinusunod natin ang Espiritu Santo. Kung sinusunod natin ang mga masasamang espiritu or ang mga tao na iniimpluwensya ng masasamang espiritu, magiging mas madilim ang pagka-, pagkakaintindi natin sa mga bagay sa ebanghelyo, at ganoon din ang buhay natin magiging mas madilim. Um, mas lalo basahin natin yung sa, uh, sa verse twenty-five. Sabi dito, at muli katotohanan sinasabi ko sa inyo, at sinasabi ko ito upang inyong malaman ang katotohanan, upang inyong maitaboy ang kadiliman mula sa inyo. Kaya sinasabi ng Diyos dito na sinasabi niya sa atin ang katotohanan para malaman natin kung ano yun, para malaman na, din natin kung ano yung hindi katotohanan. Um, kaya ibig sabihin, kailangan maging sanay tayo sa Espiritu Santo. Um, hindi ito isang bagay na, na maramdaman natin minsan tapos malaman talaga natin bawat beses pagkatapos na yan talaga ang Espiritu Santo. Mahirap naman ito kung minsan dahil maraming nangyayari sa buhay natin. Um, maingay talaga ang mundo. Kaya kailangan masanayan natin ang pakikinig sa Espiritu Santo. Um, maririnig talaga natin ang Espiritu Santo sa, sa mga bagay na ginagawa natin na simple, yung pagsisimba, yung pagbabasa ng mga banal na kasulatan, ang, uh, ang pagpunta sa templo, um, at mas lalo pa um, ang pagdarasal, dahil pwede nating tanungin ng Diyos kung galing sa Espiritu Santo ang naramdaman natin. Um, kaya kung ginagawa natin ang mga ito sa buhay natin, um, magiging mas sanay tayo sa, uh, sa pakiramdam ng Espiritu Santo. Kaya malalaman natin kung ang mga sinasabi ng mga ibang tao or ang mga pumapasok na isip sa isipan natin ay galing sa Espiritu Santo o kung galing sa ibang espiritu na, mas, na hindi maganda, yung masamang espiritu. Um, isa din, kailangan alalahanin natin na yung mga personal revelation natin, kailangan sang-ayon sa uh, revelation na, na binibigay sa simbahan. Um, kung laban naman sa mga, mga uh, kautusan ng Diyos na sinasabi sa simbahan, um, hindi yan galing sa Espiritu Santo.
Um, kaya alam ko talaga na mahalaga itong Espiritu Santo para sa atin. Kailangan natin ito sa buhay natin. Ilang beses talaga sinabi ni, ni President Nelson at ng mga ibang uh, Apostle General Authority na kailangan talaga natin ang Espiritu Santo ngayon. Um, kung, kung ginagawa natin ang mga bagay na, na hindi maganda, nawawala ang Espiritu Santo sa atin. Umaalis siya. Kaya kailangan sikapin natin gawin ang tama sa buhay natin para magkaroon tayo ng Espiritu Santo sa buhay natin. Um, at sundin natin ang lahat ng mga sinasabi ng mga propeta. Hindi lang yung mga gusto natin, pero lahat. Um, sana talaga isipin natin yan na kailangan sundin ang mga salita ng Diyos na binibigay niya sa pamamagitan ng propeta niya. At ito ang iniwan ko sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Sige, so sa susunod na lesson, pag-aralan, pag-aralan natin yung Doctrine and Covenants section fifty-one hanggang fifty-seven. Salamat sa panonood.